Post ni Maxene matapos ang paglantad ng mag-ina, viral.
Matapos nga ang biglaang paglantad sa publiko ng isa pang pamilya na mag-ina ni Francis Magalona, ay mainit na pinag-uusapan naman ngayon sa social media ang post ni Maxene, na tila umano naging reaksyon niya sa paglabas ng mga ito, ang reaksyon ng pamilya ni Francis M., ang isa sa mga pinakakaabangan ng mga netizens. Sa paglantad ng dati nitong nakarelasyon kung saan nagbunga pa ang kanilang pagmamahalan na kung saan ngayon lang nabulgar sa madla. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang paglantad ni Abigail Raet at ng kanyang fifteen-year-old daughter na si Cheska. Nagpakilala si Abigail bilang dating nakarelasyon ng yumaong King of Rap, actor, at T V host na si Francis Magalona. Marami ang mabilis na kumbinsi at naniwala dahil sa mga litrato na dala nito. Ipinakita din nila ang una't huling pagkikita ni Kiko at ng noong sanggol pa nilang anak, maging ang mga sweet pictures noon ni Francis at Abigail. Kaya marami ang mabilis na napaniwala na totoo nga ang mga revelasyon nito, ngunit sa kanilang paglantad na ito, ano nga ba ang naging reaksyon ng panganay ni Kiko na si Maxene Magalona? Mainit ngang pinag-uusapan ngayon ang cryptic post ni Maxene sa kanyang social media account ngayon. Ang nirepost nito ay isang quote na tungkol sa pagiging galit at pagiging mabuti. Ayon sa shared quote, "Shout out to everyone how to transmute sacred rage into acts of kindness." Tila ba umano sinasabi ni Maxene na isa rin siya sa mga taong pinipilit na makitungo ng mabuti, kahit pakarapat dapat naman siyang magalit. Ito nga ba kaya ang mensahe niya sa lumantad na iba pang mag-ina ng kanyang ama? Samantala, ating matatandaan na forty-four years old lamang noon ang King of Rap na si Francis M., nang pumanaw dahil sa acute myeloid leukemia noong March six, two thousand nine, pero lingid sa marami na bago ito pumanaw, may iniwan pa pala itong legacy niya.
Na si Gail Francesca na may palayaw na Cheska sa dating nakarelasyon na si Abigail. Sa vlog ng Pinoy Pawn Stars lumantad ang mag-ina, kung saan ibinahagi nito ang naging love story nila ng sikat na rapper. Aniya, for fifteen years na nahimik ako, siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Handa na rin daw si Abigail sa magiging batikos sa kanya ng mga tao, pero totoo daw na may iba pang mag-ina ang iconic rapper, at totoo daw ang kanilang pinagsamahan.